Sa X L naman is uh, dalawang yarda pero apat na piraso naman yung nakat natin. Yun yung mga paraan kung paano kayo makakatipid o makakamenos dun sa pagtatabas. At dahil bare months na naman po ngayon, mas padadaliin po natin ang ating mga sewing tutorial. Kaya sa video na to, ang ituturo po namin sa inyo ay yung pinakamadaling paraan ng pagtatabas at pananahi ng punda. At apat na sukat na punda po yung tatabasin natin mula sa small, medium, large, at X L. O tama po yung narinig nyo, apat na sukat po yung gagawin natin. Dito sa isang video lang na to ha, ituturo ko po sa inyo yan lahat para nang sa ganon meron po tayong pagkakitaan lahat ngayong malapit na po yung Kapaskuhan. At syempre kung gusto nyo matutunan lahat ng yan, tapusin nyo lang po itong video namin dahil ituturo po namin sa inyo yan lahat sa kabuuan ng video. Syempre umpisa na po natin pagkatapos lang ng intro.
Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
So okay, ayan, magtatabas na po tayo. Uunahin po natin yung small size na punda. Ang sukat po niya, ilalagay ko po dyan sa screen, uh, yung finished product. So si Ate Christy and si Mama yung magtatabas. So bibili po muna kayo ng kalahating yardang tela. Pag bumili kayo ng kalahating yarda, ayan po, kalahating yarda po yan. Tapos yung full width, Mami, pakita mo, iikot mo ganun. So ang full width po niyan, nung Poly Canadian, Poly Canadian yung gagamitin natin is ninety-four inches. So yun yung full width. Ayan, tiniklop lang po natin sa gitna para ho magkasya ho siya sa lamesa. Okay? So nandun po yung center fold, ayun, yung buo. Dito po yung mga, mga dulo, ayan. So tiklop mo lang. Para ho mapabilis tayo pag nakatiklop na ho yung kalahating yarda ho ng tela natin na binili, uh, gamitan na po natin yan ng ating pattern. So yung pattern po natin, ayan, pattern po ng small. So ilalatag nyo lang po yung pattern natin, then ititrace o gugupitin lang po natin. Pag ho naikat po natin yan, yung kalahating yarda ho ng tela, yan po ay dalawang pirasong small po pagka natapos. Ayan, so syempre pag natapos po yan, ayan, makikita nyo dalawang piraso po yung ating magiging punda, no, na gamit yung telang kalahating yarda ho. So okay, next po tayo ay medium naman. So ngayon naman po ang ikakat po natin ay yung punda na may sukat na sixteen by twenty-four o medium. So lalagay ko po sa screen yung sukat ng ating punda. So ito po yung tela na gagamitin ulit natin, poly Canadian cotton. Ang sukat po ng tela na bibili ninyo para ho makatipid ho kayo sa tabas ay isa't kalahating yarda. One and one half yards po. So ito ho yung full width niya. Pakita niyo yung full width. So ayan, pag bumili ho kayo ng tela, isa't kalahating yarda po yan. Ayan. So okay, yan po yung full width.
So, tiniklop lang po natin sa gitna yan. So, so nandun po yung center fold o yung buo ng tela. Ayan po, nandun po sa may kay mama. Dito naman sa may parting sa akin is yung mga dulo. Ayan. So, nakatiklop lamang po siya. Sundin nyo po yung diskarte sa paglalatag para ho makatipid po kayo dun sa gagawin yung pagkakat. So, ayan. Ito ho, yung mga dulo, ititiklop nyo ho papunta dun sa kay mama. O dun papunta ron sa center fold. Sige, tiklop mo, Bli. Pero wag nyo isasagad yung dulo dun sa ating center fold. Mapakita mo yung dulo. So, ayan po yung dulo. Hindi po siya nakasagad dun sa center fold. Ang magiging hangganan lang po natin is yung gagamitin po nating pattern. So, yun po yung pattern po natin ng medium size na punda. So, ilalapat lamang po natin siya. Tapos, saka ho natin ito ikakat. So, ikat mo na, mama. So, kung tama ho ang magiging pagkakat nyo rito o paglalatag, yan po ay dapat limang piraso pagka natapos nyo hong gupitin. So, tapos yung isang piraso po na yon, pwede nyo ho bukahin yan. Bukahin mo. Ayan, isang punda pa ho yan eh. So, ilalagay lang po natin yung pattern po natin para makuha ho yung tamang sukat. Yung mga sobra ho, eh, gugupitin lamang po. So, kagaya ng sinabi ko kanina, kung tama ho yung paraan ng paglalatag at paggugupit nyo, dapat ho yan ay limang piraso. Bilangin nyo. So, dapat ho yan ay limang piraso. Ayun, isa na ho yun. Isa, dalawa. Ayan, dalawa na. So, tatlo, apat, lima. So, ayan. So, yun po, no, matapos po natin siyang tabasin, dapat ho yung isa't kalahating yarda po na tela natin na poly-Canadian cotton, eh, limang pirasong punda po yung matatabas po natin. At syempre, yan po yung natabas natin sa medium. Ngayon naman po, ang isusunod naman po natin ay yung sukat na large. Okay. Nagkaroon lang kami ng problema dun sa video namin, dun sa large, no? Kaya, inulit na lang natin, no? And, naubusan na pati kami ng tela, kaya kung mapapansin nyo, from SpongeBob, naging Pikachu na siya. Okay? Pero same din naman yung magiging procedure o proseso nito. Ang sukat po niya is isang yarda at saka three-fourth. So, bibili ka ng tela na one and three-fourth yards. Ang tatabasin nating punda para dito ay may sukat na eighteen by twenty-eight o kung tawagin natin ay large size na punda. So, ilalagay ko naman sa screen yan para makita nyo rin yung mga sukat. Okay? Siyempre, para makita nyo ng kabuuan yung tela, tiniklop lang po namin siya sa gitna. So, ayan po, kagaya nung mga nauna natin, no?
Yan. So ititiklop mo lang siya sa gitna, tapos ilalatag mo lang yung one and three fourth yards. Yung nandun sa dulo na yon, yung kay mama, is yan yung mga buo o kung tawagin natin nga is center fold. So yung nandito naman is yung mga duktungan o yung mga dulo ng tela. Okay? So ang gagawin mo lang pag nailatag mo na siya ng ganyan, kukunin mo lang ulit itong dulo at ititiklop mo papunta doon. So kagaya nung naunang tiklop natin kanina, kung mapapansin ninyo, hindi siya isinagad, oh. Hanggang dun lang siya. Kasi ang magiging bilang dapat nitong large na ito is limang piraso pa din. So itong latag na ito, pag ginupit yan, apat, tapos pang lima yung nandun sa taas. Okay, syempre gagamitan ulit natin yan ng pattern para mas mabilis matabas. Yan. So ganun lang, ilalatag nyo lang yung pattern, ano? Tapos ikat mo lang.
Atras mo ng konti. Ayan, baka magupit natin yung pattern.
So ayan, gugupitin lang natin ito, no? Hanggang dulo. Tapos tapos na yan, wala ka nang ibang gugupitin pa. Kasi yung nandun sa dulo na yon, sakto yan. Wala ka nang babawasin o idadagdag pa dun.
Unat.
So ayan, para masabi natin na tama yung naging paglalatag at pagtatabas natin, dapat yan meron tayong limang pirasong pare-parehas na sukat, ano, ng punda. Which is yung pin-, magiging finished product nga niyan is eighteen by twenty-eight large size na punda. So isa, dalawa, bilang. Tatlo, apat, lima. So ayan, lima yung natabas natin para dun sa sukat na large. Dun na tayo sa X L. So okay. Ngayon, ang huli nating tatabasin ay yung punda na may sukat na twenty by thirty inches na kung tawagin natin nga is X L size na punda. So ngayon, magre-ready ka lang ho ng two yards na tela, dalawang yarda ho, no? At pag natabas nyo ho yung dalawang yarda ay makakabuo ho kayo ng apat na sukat ng X L size na punda. So napakasimple po niyan kung paano ho tabasin. Ito ho yung, uh, isa sa pinakamadaling tabasin, kagaya nung small, no? And eto, so kagaya ng kanina, ganyan yung paglalatag natin. Ito yung mga dulo ng tela. So ayan kasi yung full width, nakatiklop lang sa gitna. Yung nandun kay mama is yung mga buo. Yung center fold, yung nandito is yung mga dulo ng tela. So napakasimple nito. Itong mga dulo ng tela, ititiklop mo lang hanggang dun sa center fold.
Ayan. Okay. Ipakita mo nga. Medyo lumagpas lang kami ng konti sa lamesa, no? Ayan, o, lagpas ng konti. Usugsog mo na lang dito. Ayan. So, syempre, kagaya ng kanina, ilalatag nyo lang po yung pattern na gagamitin po natin, no? Yung pattern po pala na yon, wag po kayo mag-alala, mura lang yan. singkwenta pesos lang po yun, apat na piraso na. So, parang twelve fifty lang po ang isa, hindi kayo manghihinayang dahil mas mabilis nyo na hong matatabas yung mga punda ninyo. Latag mo na yung pattern. So, ayan. Uh, yung pagtitiklop na yan, ilalatag mo lang yung pattern natin, then ititrace mo. Kung mapapansin nyo, dun sa mga video o dun sa mga paglalatag na ginawa natin, kagaya ng sabi ko sa intro, mas papadaliin natin yung ating mga tutorial. Kaya kung makikita nyo, tinuturo ko sa inyo kung paano nyo siya ilalatag para ho kayo ay makamenos o makatipid sa tela. So ayun, kung mapapansin nyo, sobra nga dun. Konting-konti lang, no? Gugupitin lang natin yung sobra at saka itong mga nasa gilid. Then meron na tayong apat na piraso na X L. Gupit. So ayan, ganun lang ho kasimple gupitin yung ating mga tela, no? Para sa ating punda. Siyempre, para masabi natin na tama yung paraan ng paglalatag natin para dito sa X L, yan po ay dapat apat na piraso. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay? So yan na po yung mga natapos natin na punda na tabasin, ano? Kung mapapansin nyo, mas pinadali at mas pinabilis natin yung ating sewing tutorial video. Para ho ngayong magpapasko, mas madali ho yung maging proseso ng pagtatabas at magiging proseso nyo sa pananahi. At syempre dahil natapos na yan, tayo ay mananahi na, no? So natapos na yung gagawin ni Mama, kami na lang ni Ate Christy yung mananahi. Paalam ka na, Mama. At ano pala ha, promote pala natin yan, no? Yung sa Shopee account natin, yung mga uh, pattern po natin ng punda, nandun po yan. Apat na piraso ho yan, fifty pesos lang. Bali twelve fifty lang ang isa, no?
Mag-order po kayo sa Lazada, TikTok at Shopee.
Shopee.
Ano, anong account natin, Ma? Hindi niya alam.
Team Buenaventura.
Team Buenaventura Sewing is Life.
Oh, paalam na, bye-bye.
Bye-bye po!
Bye-bye.
Tangkilikin niyo po ang ating mga produktong Pinoy at sariling gawang Pinoy.
Oh, bye-bye po.
Bye-bye po!
Yung proseso ho ng pananahi, standard po yung sukat niyan dun sa tinatawag nating overlap. Kaya hindi ho kayo mahihirapan kung paano ho yung gagawin nating proseso dun sa aming uh, small, yung pinakamaliit, hanggang dun sa X L, pare-parehas po yung gagawin ninyo. Pero wag ho kayo mag-alala, bubuuin po namin ito lahat para ho makita nyo. Pero dito sa video, ang papakita na lang po namin sa inyo is yung dalawang paraan ng pagtatahi ho ng punda. Yung isa ho, gamit lang yung single high speed. Kaya ho kung